Namahinga muna ako dito. Punta kasi ako doon sa aking kumare at nanghingi ako ng taniming, anong tawag dito? Dragon fruit. Nakita ko kasi doon sa ano, sa vlog ba, yung mga dragon fruit sa Nueva Vizcaya ay ang gaganda. At saka mahal pala ang bunga nito, kaya try ko din na magtanim. Sabi eh pwede naman daw to sa diabetic yung bunga niya. Kaya ito siya. Kita niyo yan. Ang bait nung nagbigay. Sabi ko, dalawang puno lang ang ibigay, ay dalawang sanga lang ibigay sa akin. Ah. Dami-dami naman niya ang ibinigay. Para daw hindi ko na siya kailangang putulin. Ayan. Hello! Ayan. Pahinga-pahinga muna ng very very light. So yun pa ang amin sa my court. Buti na lang at hindi na mainit. Saka marami kasing puno dito sa daan. Kaya hindi mainit. Ayan. Ayun. Tuloy ang aray ko. <laughs> Ay. Tuloy ang lakad. Habang bitbit ang mga sanga ng ating dragon plant. Yan, parang it's kinda mabigat din. Ayan pala ang mga ano, ayan pala ang mga kontador. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Yan, sama-sama sila. Yung aking kayang kontador, saan kaya napunta? Ay, medyo hingal na ako. Ganito yata pagka tumatanda. Madali na ang hingalin. Yung aking mukha. <laughs> Ano ako ng tinik. Ay tumatakip sa aking, yung aking buhok pala. Ay tumatakip sa aking mukha. Yan, hahawin ko muna. Yan. Yan sa amin sa May court na yan. Kaya konting hakbang na lang. Dito na lang ating video. Paano? Bye! See ya! Mwah! Mwah!